No? But it's not. As far as we're concerned, it's not. It's something moral, actually. It's something that all of us are morally bound to uphold. Magkaroon tayo ng kapayapaan, magkaroon tayo ng pagkakaisa. Basically, yun lang.
May mga critics po na nagsasabi if this is a moral exercise, the INC is supporting a politician who's accused of stealing money from the people. So paano po natin, the investigation is still ongoing, of course, but some people are questioning why use religion to support a morally questionable character like the Vice President.
Those are assumptions that they're making. The one who makes assumptions, especially if it's not just an assumption, if it's something that you say out loud, you should provide proof for that. Until wala pa naman, ay dapat sana ay neutral pa tayo. Hintayin natin ang resulta, di ba? Kung napansin nga ninyo, yung huling verse kanina sa Biblia, sapagkat kung hindi napanood nung makakapanood nitong mga interview ito, yung kaninang sinabi roon,
Hanggang 11, subaybayan po ninyo. At dinala sa kanya ng mga eskriba at ng mga Pariseo ang isang babaeng nahuli sa pangangalunya. Yung mga eskriba po at Pariseo, eh yan yung mga taong pantas sa kautusan ni Moises, sa batas. Ha? Hindi ko naman sinabing mambabatas, ano? <clears throat> Kundi ang sabi sa kasaysayan na yung mga scribes at mga Pariseo, mga pantas sa kautusan at batas sa panahon ni Moises. Itutuloy ko po. Isang babaeng nahuli sa pangangalunya at nang mailagay siya sa gitna, sinabi nila sa kanya, "Guro, nahuli ang babaeng ito sa kasalukuyan ng pangangalunya." Ito sabi ng mga eskriba at Pariseo, tinanong si Kristo, ano ba ang kanilang iginiit? Ito po, sa kautusan nga ay ipinag-utos sa amin ni Moises na batuhin ang mga ganyan. Batas daw po noon sa panahon ni Moises. Yung nahuli sa akto ng pangangalunya, convicted eh. Ha? Ang parusa, batuhin.
Ano nga ang iyong sabi tungkol sa kanya? Nako, tinatanong ang Panginoon Kristo ng mga eskriba at Pariseo. At ito'y kanyang sinabi. At ito'y kanilang sinabi na siya'y sinusubo upang sa kanya'y may maisumbong sila. Ang nakalulungkot pa pala nito, itong mga eskriba at Pariseo, tinatanong si Kristo, hindi para malaman kung ano katotohanan. Masama motibo. Tinutukso si Kristo para makakuha ng pwedeng ipangsumbong sa kanya. Maaring sa pamahalaan noon o kaya sa pamahalaan ng relihiyon ng nakararami noon. Sa makatuwid, masama layunin. Ano po ang ginawa ng Panginoon Kristo? Datapwat yumuko si Jesus at sumulat ng kanyang daliri sa lupa. Datapwat nang sila'y nangagpatuloy ng pagtatanong sa kanya, ayaw tumigil ng mga eskriba at Pariseo. Ha? Kinukulit ang Panginoon Kristo. Ano masasabi mo dyan? Ito batas eh. Sa kautusan ni Moises eh. Nahuli yan sa kasalanan. At sa kanya sinabi, ito po sabi ng Panginoon Kristo, datapwat nang sila'y nangagpatuloy ng pagtatanong sa kanya, ay umunat siya at sa kanila'y sinabi, ang walang kasalanan sa inyo ay siyang unang bumato sa kanya. At muli siyang yumuko at sumulat ng kanyang daliri sa lupa. At sila, nang ito'y kanilang marinig, nang marinig nila yon, nagsialis na isa-isa. Napahiya. Na nagpasimula sa katanda-tandaan hanggang sa kauli-hulihan at iniwang mag-isa si Jesus at ang babae sa kinaroroonan nito sa gitna. At umunat si Jesus at sa kanya'y sinabi, "Babae, saan sila nangaroroon? Wala bagang taong humatol sa iyo?" At sinabi niya, "Wala sino man, Panginoon." At sinabi ni Jesus, "Ako man, hindi rin hahatol sa iyo. Humayo ka ng iyong lakad. Mula ngayon, huwag ka nang magkasala."
Amen.
Ito po sa panahon mismo ng ating Panginoong Kristo. Yung babae, nahuli sa akto ng pangangalunya.
Yung mga tao noon, lalo na yung pantas sa kautusan ni Moises, eskriba at Pariseo, tinanong siya, ano gagawin ngayon niya? Nagkasala. Eh sa batas, dapat na batuhin niya. Ang sagot ng ating Panginoong Kristo, yun anyang walang kasalanan sa inyo, siyang unang bumato sa kanya. Isipin po ninyo yun. Hindi siya hinatulan ng Panginoong Hesu Kristo. Hindi siya na-condemn ng ating Panginoong Jesus. At lalong hindi siya kinulong. Pero ang tanong, nagsawalang kibo ba ang ating Panginoong Kristo? Hindi na ba siya umimik? Ah, hindi po. Hindi niya kinonsinte ang babae sapagkat sinabi niya, ako man hindi hahatol sa iyo, pero humayo ka ng lakad mo. Mula ngayon, huwag ka nang magkasala. Inakay niya na magbagong
And we are a religion. Ang Panginoong Kristo, meron siyang hinarap na nahuli na talagang gumagawa ng kasalanan. Pero in the end, ano ang sabi niya? Ako hindi kita hinahatulan, pero huwag ka na magkasala. Eh yun, nahuli na talaga sa paggawa ng kasalanan. Kung hindi pa naman, eh lalong dapat maging maingat tayo. Di ba? Eh, hindi tayo dapat unang bumato doon sa wala pa naman palang napatutunayan.
Dadula in Action TV, the beacon in the night shining.